Magandang umaga po sa inyo lahat. Narito po muli ang inyong lingkod, si Doktor Jose Maria Alcasid. Ngayong araw, itatampok ko ang istorya tungkol sa isang lalaking Irlandes na sinubok ng tadhana ngunit di natinag dahil sa kanyang pananampalataya at dahil sa pamamagitan ni San Pio, ang stigmatisadong santo ng Pietrelcina. Marami sa atin ang dumadaan sa iba't ibang uri ng suliranin, pagsubok at paghihirap, ngunit patuloy na sumasandal sa tulong at kalinga ng Diyos. Naglakbay ang uh, pangunahing personahe ng ating istorya, si Alex Quinn, patungo sa Giovanni Rotondo at tila nakasalamuha niya ang kanyang anghel na tagatanod na naging mahalagang gabay niya upang makarating siya doon ng maluwalhati. Naway maging inspirasyon sa inyo ang karanasan ni Alex Quinn sa ating pagtatanghal ngayong araw at alamin ang kanyang istorya. Manatiling nakatutok. Ang kwento ni Alex Quinn ay tungkol sa pananampalataya, pagpapagaling at interbensyon ng Diyos. Nagsimula ito sa isang personal na trahedya. Noong Hunyo ng isang libo siyam na raan at siyamnapu't walo, nineteen ninety-eight, ang kanyang teenager na anak na si Philip ay natuklasan na may encephalitis, isang potensyal na nakamamatay na sakit na iniwan siyang paralisado at hindi makapagsalita. Desperado para sa isang himala, bumaling si Quinn sa relikya ni Padre Pio, na alam nating isang Katolikong santo na kilala sa kanyang mga kakayahan sa pagpapagaling. Matapos sa mabiyayaan ng relikya, dahan-dahang nagsimulang gumaling si Philip, taliwas sa mga paniniwala ng mga mediko at mga doktor. Una, itong nangyari sa araw ng kapistahan ni Padre Pio, ikadalawamput tatlo ng Setyembre, September twenty-three, nang bigkasin ni Philip ang salitang Inay. Ang karanasang ito ay lubos na nakaapekto kay Quinn na humantong sa kanya na maniwala na mayroon siyang espesyal na misyon sa ngalan ni Padre Pio. Ang uh, pasikot-sikot na landas ng buhay ni Quinn ay humarap sa isang kalunos-lunos na balakid nang ang kanyang asawa, si Deirdre, ay napag-alaman na may kanser at kalaunan ay pumanaw. Sa kabila ng kalungkutan, patuloy na naghanap ng aliw si Quinn sa kanyang pananampalataya at sa mga turo ni Padre Pio.
Bilang isang uh, musikero, pakiramdam niya ay tinawag siyang sumulat ng isang kanta na nakatuon sa santo at ang kanyang kanta ay pinamagatang A Hymn to Padre Pio. At ito ay naging sikat sa Irlanda at Reino, uh, Reino Unido o United Kingdom o U K. Nagpasya si Quinn na ibigay ang royalties o ang uh, mga kita mula sa kanyang kanta sa monasteryo ng Our Lady of Grace sa San Giovanni Rotondo, Italia, kung saan nanirahan si Padre Pio nung nabubuhay pa siya. Nagsimula siya sa isang paglalakbay sa monasteryo na naharap sa maraming hamon sa daan. Pagdating ni Alex sa paliparan sa Roma, naghanap siya ng taxi na maghahatid sa kanya sa istasyon ng bus. Ito ay napatunayang mas mahirap kaysa sa naisip niya. Maliwanag dahil sa Irish accent ni Alex o yung kanyang punto, halos imposibleng para sa driver ng taxi na maunawaan siya, siya nito. Ito ay totoo ayon sa sarili kong mismong karanasan na ako'y madestino sa Irlanda noong taong dalawampu't libo at walo hanggang uh, siyam, two thousand eight to two thousand nine. Bagamat English ang kanilang wika, nahirapan akong intindihin sila dahil sa kanilang makapal na punto, tinatawag na uh, sa English na thick accent. At ito ay kilala bilang Irish brogue. Kung minsan ay kinailangan ko pang humingi ng paumanhin dahil di ko sila maunawaan. At balik po, babalik po tayo sa ating istorya, magpapatuloy po tayo. Pinatawag ng taxi driver ang lima pang taxi driver para tingnan kung maintindihan nila ang sinasabi ni Alex. Tandaan ng mga Italiano sila. Sa wakas, tila naintindihan ng isa at sinenyasan siyang sumakay sa kanyang taxi. Nung nasa istasyon ng bus, nahirapan din si Alex ng uh, makipag-usap sa tagakuha ng ticket o yung nagbebenta ng ticket. Nang humingi siya ng uh, round-trip ticket o yung balikan papuntang San Giovanni Rotondo, hindi maintindihan ng tagabenta ng ticket ang kanyang punto. Ilang beses na inulit ni Alex ang kanyang kahilingan ngunit wala itong epekto. Sa bandang huli ay pinagtiyagaan na lang niya ang isang one-way ticket sapagkat yun lang ang naintindihan siguro, kaya yun lang ang kanyang nakuha. Sa isang punto sa biyahe ng bus papuntang San Giovanni Rotondo, huminto ang driver sa isang convenience store, no, yung parang seven eleven, at lahat ay bumaba ng bus para kumuha ng makakain. Pagkatapos kumain ni Alex, tumayo siya sa malapit sa bus. Naghintay siya pa, uh, sa pagbabalik ng driver.
Madilim na noon. Pagod na pagod na siya, ngunit alam niyang kailangan niyang manatiling gising at alerto. Sinimulan niya ang kanyang araw sa Belfast, sa Norte Irlanda, no? Noon pang alas kwatro ng imedya ng umaga, bilang paghahanda sa kanyang maagang paglipad patungong Roma. Sa tansya niya ay makararating siya sa San Giovanni Rotondo mga hating gabi. Wala siyang ginawang uh, reserbasyon sa hotel at wala, wala rin siyang ideya kung saan siya tutuloy sa magdamag. Habang nakatayo si Alex at sa tabi ng bus na naghihintay sa pagbabalik ng driver, pinag-isipan niya ang kanyang agarang sitwasyon at sinubukang huwag magpadala sa namumuong takot at pangamba. Isang estranghero ang lumapit kay Alex at kinausap ito sa wikang Italiano, ngunit sa kasamaang palad ay wala siyang naintindihan kahit isang salita sa sinabi sa kanya. Pagkatapos ay kinausap ni Alex ang lalaki sa Ingles, ngunit hindi siya maintindihan ng lalaki, hindi marunong mag-Ingles. Sa wakas, dahil sa problema sa komunikasyon, nakatitig lang ang lalaki kay Alex. Napakabait at uh, madali siyang makitungo na nanghinayang si Alex na hindi sila makapag-usap. Naalala tuloy ni Alex ang uh, memo na nasa pitaka niya na inihanda ng kaibigan niya sa wikang Italiano sa, na nagsasaad kung ano ang at saan siya pupunta. Inabot niya ito sa lalaking nakabasa nito nang, uh, na nagkaroon ng interest dito. Maya-maya ay bumalik nga na ang lahat sa bus. Napansin ni Alex na sumakay din sa bus ang mabait na kausap niya at sa, sa paglalakbay napagmasdan ni Alex na ang lalaki ay palaging nasa kanyang cellphone. Uso na cellphone nito, na sunod-sunod na tumatawag. Maraming beses na inihinto ng driver ang bus sa daan at pinalabas ang mga tao sa sunod-sunod na maliliit na bayan. Sa tuwing hahantong ang bus sa gilid ng kalsada para paalisin ang mga tao, tatanungin ni Alex ang driver ng bus kung nasa San Giovanni na sila. Hindi siya mapanatag dahil natatakot siyang lumampas sa bayan. Nang dumating ang bus sa bayan ng uh, Foggia, no, malapit na ito sa San Giovanni Rotondo, ang mabait na lalaki ay sumenyas na sumama siya sa pagbaba ng bus. Nataranta at nalito si Alex. Hindi siya magtutungo sa Foggia kundi sa San Giovanni Rotondo. Pero sa hindi malamang dahilan, buong buo ang tiwala ni Alex sa lalaki. Ginawa niya ang inutos sa kanya. Silang, sila lang ang dalawang pasahero na bumaba sa bayan ng uh, Foggia.
At doon, sumakay si Alex at ang kanyang bagong natagpuang kaibigan sa isa pang bus. Nalaman ni Alex na papunta pala ang bus sa San Giovanni Rotondo. Hindi makapaniwala si Alex. Wala siyang ideya na kailangan pala niyang lumipat sa pangalawang bus para makarating sa kanyang destinasyon. Kung hindi siya tinulungan ng lalaking iyon, sino ang makapagsasabi kung saan siya mapapadpad ng gabing iyon? Pagdating ng bus sa San Giovanni Rotondo, sinenyasan ng lalaki si Alex na sundan siya. Naglakad sila ng halos dalawampung minuto hanggang sa makarating sila sa bahay ng lalaki. Pagkatapos ay inihatid ng lalaki si Alex sa isang magandang hotel. Sa, la- sa laking gulat ni Alex, ito ay nasa tabi mismo ng monasteryo ng Our Lady of Grace. Nalaman ni Alex na ginamit ng lalaki ang kanyang cellphone para sunod-sunod na tumawag sa iba't ibang hotel doon para mapag-reserba ng hotel para sa kanya. Pumasok ang lalaki sa hotel at uh, kinausap ang uh, manager. Binigyan si Alex ng isa sa pinakamagandang kwarto sa hotel na magagamit. Matapos magpaalam ang lalaki, hindi na siya nakita muli ni Alex. Sa kasamaang palad, hindi niya nakuha ang kanyang pangalan. Siya ay nag-iisang tunay na anghel na tagatanod para kay Alex. Sinalba siya sa sitwasyon niya at uh, malaking pasasalamat na nangyari iyon. Ang pagbisita ni Quinn sa monasteryo ay isang malalim na espiritual na karanasan. Nagdasal siya para sa kagalingan ng kanyang anak at sa walang hanggang kapayapaan ng kanyang asawang yumao. Ang paglalakbay ay nagpapatibay sa kanyang paniniwala sa banal na inter- interbensyon at kapangyarihan ng panalangin. Sa pangkalahatan, ang kwento ni Alex Quinn ay isang testamento sa katatagan ng espiritu ng tao at sa walang hanggang kapangyarihan ng pananampalataya. Tinampok din nito ang uh, nakapagpapagbagong potensyal ng paghihirap at ang kahalagahan ng paghahanap ng layunin at kahulugan sa buhay kahit nas, nasa harap ng trahedya. Higit sa mahimalang paggaling ng anak ni Alex na si Philip ay bigyang uh, pansin natin ang pagkalinga sa kanya ng Diyos sa panahon ng kanyang mga pagsubok at trahedya. Pinapatunay lamang nito na ang taong may malinis na konsensya at uh, dalisay ay Binibigyan pansin ng Panginoon at tinutulungan. At yun nga ang nangyari kay uh, Alex. Kaya maging ganito rin sana ang ating uh, inaasal sa harap ng ating mga pagsubok at mga suliranin at mga paghihirap sa mundong ito. Na lagi tayong manalangin at dapat uh, huwag mawala ng pag-asa at palakasin natin ang pananampalataya natin sa Diyos. At matutulungan tayo sa pamamagitan din ng mga halimbawa at aral na ibinibigay sa atin ni Padre Pio. At dito ko na po wawakasan ang ating uh, pagtatanghal ngayong araw. Naway naibigan po ninyo ang ating istorya at kung naibigan naman po ninyo ay huwag po kayong mag-atubiling mag-like, mag-komento at i-share din po ang video ito. At uh, para sa mga karagdagang uh, mga detalye tungkol sa pagsuporta sa amin, maaari po kayong uh, lumahok sa aming eksklusibong grupo ng mga buwan ng mga taga-abuloy na tinatawag na mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. At kung mapapakinabangan po ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa para sa inyo at sa inyong mga intensyon. At bukod dito, padadala namin kayo ng uh, binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio na naaayon po sa halaga ng inyong buwanang donasyon. At ito po ay uh, sa pamamagitan ng direct deposit sa aming B D O account o kaya sa pamamagitan ng GCash. Para sa mga karagdagang mga detalye, maaari po kayong makipag-ugnayan sa amin sa pamamagitan ng pag-email sa ang tinig ni Padre Pio at gmail dot com. Ang tinig ni Padre Pio at gmail dot com. At maaari rin po ninyong bisitahin ang aming website. Pindutin lang ang uh, buton sa taas at dadalhin kayo sa aming website. At dito po ay uh, magpapaalam na po ako sa inyo. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood. At maraming maraming salamat po sa aming mga taga-suporta na mga miyembro ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. Bahala na po ang Panginoon na gantihan ng inyong kabutihang loob. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoong Diyos.